Basag. Ayan, long nose din. Huwag ka nang gagamit ng kick nito. Delikado to. Push start na lang, ipaayos mo lang yung push start mo.
Oo.
Delikado to. Buti hindi kumain sa transmission, sir.
Ba't putol?
Oo, oh, ano.
Basag.
Yung kick ng kick ba na hindi maplastar, yan yung babasagin.
Kaya pala dumudulas siya minsan.
Eh, sinasabi ko nga sa kanya na
Oo. Ang crankcase yan, sir, 4,000 plus yan pag brand new.
Alin?
4,000.
Oo.
Pero ang payo ko lang sa'yo, ang payo ko sa'yo niyan, push start ka. Puro push start gamitin mo. Ito, ipaayos mo to, palitan mo to.
Oo.
Ito kasi, 1,000 plus lang to.
Oo.
Pag dito, palitan natin, magagamit yung kick mo pang emergency. Pero, 4,000 plus yun. Baba makina ka. Ang problema, wala akong parts out. Okay lang sana may parts out ako. Okay, kahit 1,000 lang, pwede.
Tapos ito pa, boss.
Oh, wala. May sira pala yung motor mo.
Wala yata yung washer niyan, no?
Masira din pala to, oh. Pati yung washer niya sa gilid, yung black,
Galing kasi yung gumawa niyan.
Yung washer dyan na itim, wala.
itim. Itim, yung itim washer.
Itong itim.
Yun yung wala.
May TV naglalagay ng mga ano to eh.
Ha?
Ito, kukunin ko ah.
Hindi na ibalik.
Yung ganyang alog, sir, wala to.
Ayan?
Yan.
Ito. Ito kasi, yun yung washer sa kabila.
Oo.
Dito nakalagay. Kaya ang nangyari, oh.
Magalaw.
Oh.
Siraan yung lock niyan kasi.
Madalas kasi nagkaroon ng problema ganito pag yung kick, alanganin yung kick. Basta. Nilagyan na ba ito epoxy dati, oh. Kumalas. Buti nga hindi siya kumalang. Okay lang transmission, wala namang problema. Buti wala na bungi.
Galing pala mo. Lagay na epoxy yun.
Ito may mga tama pala ito iba, oh.
Pinasaya yata sa epoxy yun eh.
Ah,
Nagasgasan yung transmission. Pero pwede pa yun.
Epoxy pala pinisa, hindi sa ano.
Bearing. Palitanan yung side bearing. Mauga, oh. Sumasayaw na.
Pero yung Conrad, wala pa, okay pa. Ito lang. Pabaklas ako nito, Jay. Para, oo. Palitan ko bearing. Galing Laguna yung parts. Galing Laguna. 1.5. Kunin na lang natin kaysa bumili tag brand new.
A few moments later.
From Laguna.
Oo.
Magkano ship?
277 lang.
Dapat tingnan daw siya sa ako, sir. Pabili ta kay Sally, kay Ma'am Sally. Pa, ano ako shipping? Oh, ito lang binayaran doon sa... Ay!
1.5. Bali, oh, 1.5.
Nagabuno ka pala, no? Oh, sige. 1.5 plus...
277.
Oh, ibig sabihin, 1777. 1777.
Ha?
1777. So, kailangan linisin. Walang basag. Walang basag. Ayos. Ito kasi nabasag sa kanya. Ito. Ay, basag. Ayan. Ayan, nakabili si sir. Bote, mayroong mga kilala tayo nagka-parts out. Galing Laguna, yun, oh. Yun, sa pag-kick yan. Je! Linis na lang ako, Je. Tapos yung ano, nandiyan, nakadikit pa. Lipat mo lang dito. Palitan tong bearing. Sobrang dumi. Lutong-luto rin.